Ay, hello mga ka-chubs! Welcome to my mini vlog! So ayan, sobrang init dito ng panahon sa gitnang silangan. So ayan, bibili ako ngayon ng ulam, which is katanghalian. Bibili ako ng manok, dito lang yan. Medyo malapit lang naman, pero syempre, Diyos ko tayo. Guys, na-experience nyo ba dito sa O F W? O F W, dito sa Middle East talaga naman. Napakainit ng panahon. Sobrang init talaga. Hindi maiiwasan talaga ang may ano. Oh, ang hirap ganito. Naranasan nyo rin ba yung ganito? Na mag-ano kasi ano. Kaya minsan talaga yung ibang mga ano, mga lokal, hindi talaga sila lumalabas ng ganitong oras. Mostly, syempre, nasa aircon yun, may sasakyan din naman sila. Pero kung maglalakad ka talaga, in fairness, ang init talaga sobra. Tingnan nyo, oh. Ay, nakapayong lang ako. Pero nyo, mga kakata nyo, di ba, bihira yung, bihira yung mga dumadaan, oh. Oh, bihira yung may mga sasakyan kasi sa ganitong oras talaga kaya ang mga lokal, hindi natin masisisi kung bakit gabi lang sila lumalabas. Kasi nga, malilom na yun at saka pati hindi masyadong mainit. Kung mainit man, syempre papasok sila sa mga shops at sa mga bibili nila ng mga pagkain. Malamig doon sa mga grocery. Unlike dito talaga namang sobrang init as in. Hindi pa magtataglamig eh. Kasi mayroon talagang ano dito, buwan na kung saan ah, malamig yung panahon. Kasi dalawa lang dito yung panahon, taglamig at tag-init. Kung may ulan man, bonus na lang yun kung uulan siya. Pero hindi siya every year talaga umuulan. Mostly talaga ang panahon dito is tag-init at taglamig. Pag taglamig is syempre ang mga tao happy. Just kaya alam mo naman ang mga tao, wala nang maganda. Pag tag-init, okay lang. Reklamo, reklamo. Pag taglamig, reklamo pa rin. Kasi nga syempre, ay, ang lamig-lamig na ng panahon. Ay, naku, kailangan ng jacket. Ay, naku, hindi na ano, diba? Ang mga tao talaga hindi makontento kung anong mayroon. Pero show! Show, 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 show! Diyos ko, gusto, laban lang, diba? Kaya yun, dito nag-lalakad ako sa kalye na kung saan bibili nga ng ano, pagkain, manok. Manok naman ang ulam natin for this video. Ayun yung kikiruchi. O, di ba? Wala siyang <laughs> payong. Eh, ako nga may payong na. May payong ako pero sira-sira pa, oh. Di ba? May payong lang. May, may kontra lang sa init ng mukha. Kala may magandang mukha. <laughs> Diyos ko, chararat din naman. Pero okay lang, wala akong pakialam. So, ayun, dito malapit na ako sa ah, manukan. So, mamaya na uli, ha? So, ayun na nga, kinakayat na yung aking biniling manok. Pinakay, pina... Tadtad ko na naman kasi nga syempre nahihirapan kasi ako. Kaya pina-slice ko siya kasi nga para pagdating sa bahay lulutuin na lang. So ayun, di ba, slice-slice siya. Sabi ko yung dati pa rin na ano, dati pa rin na slice. Di ba nag-uusap silang dalawa.
So ayan, tapos na ang kanyang ano niya. Tapos na ang kanyang judge.
برجر دجاج؟
Ang kanyang kinat.
واحد يوم كم حبه يشيل؟
So, this is, uh, diba, ang gwapo-gwapo ng mga ano, mga mga gagayat.
اه اليوم بخبر. ايوه.
Saan ka pa? So, ayan. How much this one?
One ريال
Okay. So, one four hundred daw ang aking binili. So, ayan, di ba?
انت الحين البرجر دجاج؟ الحين في برجر لحم وفي يعني ممكن الساعة ستة الساعة سبعة، أي ساعة start أنت اليوم؟
So, ayan, oh, dalawa sila dito, ano. Ayan, dito na naman ako sa gulayan. Kukuha ako ng petch, ng ano, sitaw, konti lang. Ang sitaw ay fresh. Fresh from the farm ang sitaw. Saka kukuha din ako ng talong, mga konti-konti lang para at least kahit paano is may lagay ko dito nga sa sinigang. Nagsisinigang kasi ako na baboy. So ayan, di ba fresh from the farm ang mga gulay.
Hi brother, how are you?
Ah, hello. Fine, how about you, brother?
Fine.
Oh, ito nga pala yung aking ano dito.
Hi.
Tindero dito na mabait. No, say hi to my vlog.
हमारा दोस्त है।
Your friend. Oh, hi.
Hi down.
Hi. So, ayun na nga ako ay kukuha ng kuha ako dito ng okra naman. Okra is fresh. Oh. Okra naman ang aking ano kinukuha dito. Tapos matapos ang okra, kukuha naman ako ng ah, kamatis. Kamatis na pala. Dami-dami lang mga gulay dito. Ito kamatis. Ito naman. Gusto ko yung ano, overripe ang kamatis para pag inano siya, more on kamatis, mas masarap kasi more on kamatis. So ayan sila ngayon, mga nagchichika-chikahan. So ayan, kamatis at saka ano ang aking kinuha ngayon. So ito, ano pa nga ba ang aking kukunin? Oh, diba? Kwentuhan sila ngayon. Ito po si Kuya. Emily, ay, ano ang ano, di ba? Ang dami-dami ng mga ano dito. So ayan, oh, fresh na fresh from the farm. Mm, Kuya, di ba? Oh, fresh from the farm, mga kailang mga gulay. Dito. Oh, ang dami. Pamimilian. Ah, ayan na, Diyos ko, mga nag, mga naghahouse-usap sila, mga nagdatingan na. Nagdatingan na ang mga ano, mga... At ito nga rin pala ka just libre lang. Give grapes. I want to taste the grapes. Grapes, yes. No, <laughs> this one, the grapes, grapes. At titikman natin ang grapes na libre. May, may, meron silang pa-pre-taste na grapes. <laughs> So, ayan. O, diba? Ganito binigay pa sa akin. Malinis naman to. Mm, kain na. Um, diba?
Sweet.
Sweet, very sweet. Mm, libre. Ang aking friend. It's my friend.
Wala ako binibigyan ng mura. Mm. Kain. <laughs> Diba? Harap. At ayun na nga mga ka-chubs, tayo natapos sa pamimili. So ayun, bumili ako ng tubig. Kasi nga sobrang init. Ito mga pinamili ko. Ayan, pauwi na rin ako. At ito ang payong ko. Kahit naghumirantado ng payong ko, go, go, go pa rin siya. Diba kahit si Rana. At ayan na nga, diba? Bili ako ng tubig kasi madidehydrate tayo. Kailangan na talaga ng tubig. Sa ganitong panahon, sobrang init, ay syempre, kailangan mo talaga namang tubig. Kasi kung hindi, ay talaga namang hanak ko, madidehydrate ka talaga. Mm. At ang payong ko ay sira-sira na, so <laughs> go pa rin. So ayan na nga. Thank you so much. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong mga panonood. And God bless. Mabuhay kayong lahat dyan. Thank you so much.